Guys, kami ngayon papunta sa Santo Tomas. Si Kulutan may pagpasok sa loob, sakay na ako sa loob ng tricycle, may pagpasok at makikipagpalit ng pwesto. Kaya pala daw, ang kanyang pokelya ay saktong-sakto sa bakal. Tingnan niyo. Ay, aray, pinagpalit ako eh, ang lato-lato ako'y mababasag. Ang laki pa nung nasa unahan kong siga, tingnan niyo. Walang joke.
Hi!
Kaya naman pala nakipagpalit eh talagang gagana rin ang inyong ano eh.
Ay, nakailang beses nagpauli-uli dyan sa kulot ng nila.
Nakailang beses pauli-uli si Kulot at ang kanya daw pokelya ay nakagarni na sa bakal.
<laughs> Hindi daw niya kaya eh.
<laughs> Bago ako ang ipinain. Tingnan niyo yung tayo ko. Tingnan niyo.
Hindi daw niya po kaya. <laughs> Kaya nakipagpalit.
Walang joke. TMO, paandarin nyo na at ang sakit ng aking singit. Tingnan nyo. Bago ang traffic pa dito, oh. Kuya Mario Priscilla.
Wala.
Ano ga, padaanin nyo na kami. <laughs>
<laughs> Mapapanood din si Mario.
Kuya Mario Priscilla from Ambulong ngayon.
Oh.
Guys, kakain kami sa mesa sana. Sabi ni Kulot kung wala daw upuan, mesa lang.
Wala, mesa lang nandito, walang upuan.
Mesa lang wala daw
Kami po'y kakain din, eh, kaso may kasama kaming may TV. Tingnan, umubo na ng umubo. Tingnan nyo, abot pa sa ilan.
Patingin sa iyo yung akala ito.
<laughs> Pero joke lang po, nagagamot naman po ito.
Ay, TV.
<laughs> Nagagamot na.
Walay daw ang mga guys.
Ay, may kukwento ko sa inyo. May nag-message sa akin sa TikTok. Kung si Kulot ay may mayoma, mag-take daw ng bituon oil. <laughs>
Pinagtitig ako, hindi, wala naman akong mayoma. Si Lips lang ang may mayoma.
Guys, ako ang may mayoma, hindi si Kulot. Ha?
Ginawang may mayoma si Kulot.
Guys, paano ga uminom din eh?
Guys, si Ga hindi makainom kaninang kanina pat hindi pala maalam uminom.
Sabi
Di niya sa tabingi.
parang matatapos eh.
<laughs>
Pinag-iisipan ni Ga kung saan niya lalabian, kundi
Saan daw din eh? Paki-comment nga.
Paki-comment nga daw, be. Mga
Paki-comment nga, hindi ko talaga alam eh.
<laughs> Andito kami ngayon sa SM Santo Tomas. Saan to?
Opo, sa mesa, walang upuan.
<laughs> Sabi namin, kakain daw sa mesa. Ano, sabi ni Kulot, may upuan ka doon. <laughs> Huwag kang uubo. Magpapasko pa lang ito ay bagong taon na. Alagang 36 skin, guys, sa mga nagtatanong. Ito po sa screen, ang 36 skin. Ayan, lalagay ko sa screen. Ayan.
Order na kayo guys, huwag na kayo magpahuli sa 36 Skin by Marie.
Yes, ayan po ang gamit namin.
Ay, yan din po ang gamit ko. Oh.
Siyempre, magpipil talaga siya ng 2 to 3 days, guys. Magpipil siya dito. Ayan.
Ano, mag-diet daw po siya. Ano daw tinetake mong ano?
Apple cider.
Tiki-tiki ning. At kahit yan yung mag-apple cider, hindi din epekto at saka lagi nasa handaan. Mag-apple cider pa sa asim na iyon.
Pinipigilan ko na nga ang sarili ko sa handaan.
Pinigilan mo pa talaga, ang lalaki ng iyong pata. <laughs>
Pinigilan daw. Eh, nasan ka ngayon?
<laughs> Niyaya niyo ko eh.
Pinigilan, ben, nandito ngayon sa mesa na walang upuan.
<laughs>
<laughs>
Sirang-sira na naman po ang diet ni Gating yun naman.
Kaya nga.
Apat na po ang kanyang baba at si Lips po ay malapit na rin po tumaba.
Ay talaga.
Guys, ang apat kong abs, ngayon ay iisa na.
<laughs>
Oo, ang hirap magpapayat ngayon. Ang sakit sa tiyan.
Ay, hindi na yun abs, bilbil na yun.
Bilbil na. So guys, tuwang-tuwa na naman yung nagda-diet naming kapamilya. Dahil apakadami na namang food.
Kakain na ulit kami.
Thank you God po. Thanks God sa blessing.
Thanks God.
At nagmayaman-yamanan po kami ng panandalian.
First time ulit.
Yes, at ngayon lang po ako gagamit nito, guys.
Panandalian muna.
For the first time in my life.
Di ba't may kutsilyo sa atin? Ba't ayaw mong <laughs> Lagari.
Eh, wala namang garto.
May lagari si Chulauro.
Be, hindi naman yung pwedeng ipakain.
<laughs> Nagbabanding muna kami. Kaming apat.
Yes. Thank you so much po sa blessing na sa amin.
<laughs> Kasi tumakas lang kami sa obligasyon namin. <laughs>
<laughs> Tamaan ako doon.
<laughs> Tamaan. Ay, tumakas kami ngayon.
Ay, tuwang-tuwa ang nag-a-apple cider.
Hindi, nag-apple cider naman ako kagabi.
<laughs> Pero nasa kainan naman.
Tsaka kanina.
<laughs>
May kutsara tinidor. Para saan to? Sa karne.
Gagayatin mo yung mga karne. Oh, yung ngipin mo.
Karne? Eh, may ngipin naman ako. Bakit kailangan pang garto? Ano?
Pag matigas.
Pag matigas.
Mm-mm.
Okay.
Wala eh. Ilagari mo sa ngipin mo kung hindi mo <laughs> Shout out po sa mga nagtatrabaho dito sa mesa.
Okay. Ah.
Kumakain na kami ngayon, guys. Kain na din kayo dyan sa inyo.
Girls, huwag mo ko na.
Kain na kayo sa inyong bahay, sabayan nyo kami, guys. Nag-banding-banding muna dito.
Hi guys, kain na.
Guys, ito nga pala ang tinola na may ano, na may buko. Tingnan yung tinola dito, may buko, guys. First time ko makakita ng ganari, oh. <laughs> Nilagang rib.
Kuya. Kuya. Yung tinola may buko.
Ano?
Kaya ba? Hindi ko na kaya.
Sulit?
Sobra. Ang sarap niya, guys.
Mesa dahil walang <laughs> Ano to?
Upuan.
Buko mo?
Fresh buko.
Wow. Ako, guys, nakailang ang kanin ako?
Po siya. Palima na yan.
3 and a half, 3 and a half.
Hindi po si call center, social-socialan for today.
Pakita mo naman yung glass. <laughs>
Ang ganda naman ng iyong, ano, iyong biso. Biso.
Ah.
Huli!
Guys, thank you sa support nyo, guys.
Huli!
Sa lahat ng supporters, viewers.
Kain kayo.
Hindi po makita ang pagkain ni Ga kasi po nakatago po yung kanya. Uy! Si call center nagwawala pa.
Nagwawala si call center, guys. Tulungan nyo kami. Hindi namin maampat ang kanyang ugali. <laughs>
Ano, sugat?
Hindi namin mampat ma.
Dahil nasarapan po si Lips, nakakailang kuha na po siya ng sabaw.
Guys, apakasarap ng nilagang ribs dito, guys. Tapos, nakakapagtaka yung tinola nila may buko.
Yes.
This is the first time. Shoutout po sa mga masisipag na trabahador dito sa mesa, guys. Ayan. Thank you so much. Sige, lahat nakaubos ng nilagang ribs eh. <laughs> Tawag ka na doon, magbabayad na.
Go.
Go, yung tawagan mo.
Paano gayon? Paano yun?
Ano ka lang, kakaway ka lang, tapos yung bill out. Mahabang resibo. Bili.
Kuya, yung bill out.
<laughs> Yeah.
Wala nang tao.
Ang yaman.
Bill out na. Ang garta.
<laughs> Milyon yan. Abot ulo eh.
Ayan na, ayan na.
<laughs>
Kay Kulot, Kulot, ikaw daw magbabayad.
Siya po yung manager namin. Magbabayad namin. Ay, si Kulot po yung magbabayad, guys. Oh, bill out.
Patay sa
Abay, sabi mo eh, bill out.
Tumawag. Guys, kami nakabisa ngayon. Paalis na nga pala kami. May visa na kami, oh.
<laughs> Visa.
Oo, meron na kaming visa. Paalis na kami ng Hong Kong. Papunta naman kami ng Canada.
<laughs> Visa, magbabayad.
Yung pala eh.
<laughs> Resibo sa mesa.
Pagbigyan natin, hindi naman ikaw magbabayad, Kulot.
Ay, hindi pala siya.
Hindi pala ka
Joke-jokan lang. Shoutout kay Kuya Jared. Na pinakapoging manliligaw ko.
Ay, niligaw pa.
<laughs> Tapos nag-comment yung jowa, ano?
Nakapanligaw pa nga.
<laughs>
Single daw?